Okay na po ang buhok ni Kadilag. Nga ganda.
Tara! Hello po mga kadilag, magandang araw po at welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay papunta po kami ni Albert sa salon o sa parlor dahil magpapagupit po siya, tapos ay ako din po magpapagupit mga kadilag dahil ang aking buhok ay mahaba na sobra. Tapos ay papaayos ko na din mga kadilag dahil ito po ay medyo ano na, <laughs> medyo patay-patay na. <laughs> At yan, kulot-kulot mga kadilag. So ako ay magpapaayos na din po ng buhok at ilang taon na din naman po simula nung ako ay huling nagpaayos ng aking pong buhok. So bali ako po muna ay magpe-prepare, maliligo at kakain. Tapos ay maya-maya po ay papunta na din po kami doon. Si Albert din po ay nagagayak na. At ngayon ay wala din naman po siyang pasok ko. Kaya timing na rin po ang pagpapaayos po namin ng hair. Yan, at ako po ay nakagayak na mga kadilag. At naroon na rin po si Lobes. Ayan, nag-upload lang siya ng mabilis. Tapos ay papunta na po kami sa salon. <laughs> Pa-salon! <laughs> So kanina ang term ko ay medyo patay na yung buhok ko. Pero ano siya mga kadilag, yung buhok ko ay maganda kapag ka basa. Kapag ka natuyo ay siya ay buhaghag. So ganyan yung type ng aking hair. Ako po ay may mga kulot din na buhok ko. Kaya yan, magpapagupit din ako. Tapos ay si Lobes magpapagupit din. Gupit lang pag sa iyo ng
So kami po mga kadilag, pagkatapos ko po mag-post ay pupunta sa salon. Nagkayayaan at si Kadilag ay magpapaayos din ng kanyang buhok, repair.
buhok.
Ay sakto naman mga kadilag at ngayon pong darating na Sabado, so ngayon po ay Sabado, sa next week ay wedding anniversary na ni nanay, 50th wedding anniversary.
Ay,
So parang preparation na rin natin para sa ating makeover.
Iya, pamper day.
Siyempre yan ay parang 50 years ay malaking event yun sa family.
<laughs> Oo.
Kaya dapat ay tayo ay refresh din naman.
Iya, dapat ay ano kumbaga patay newlook pala. Iya.
Yeah. Ako na nagpo-post mga kadilag at tayo ipagawa na.
<laughs> Oo. At ako nga po ay yun, magpapaayos na ng buhok at magpapaputol dahil ang buhok ko ay yan, mahaba na. Hanggang dito na, hanggang bewang halos.
Ayan. After parang 2 years ago, nung nagpaano ko, o 1 year ago, mga ganayon, mga kadilag, nagpaayos ng buhok at akin ang papaayos dahil kapag kahit natuyo, ay talagang grabe. Kaya ako'y lagi din pong nakatali ang buhok at yung aking pong buhok ay parang sabog. At inaantay ko nga lang po si Lugs at papunta na po kami sa parlor. Sa bayan po bali kami pupunta ni Kagwapo lang mamaya. Doon po kami maghahanap kung saan kami magpapaayos. At doon po ang medyo madami ang salon.
A few inches later.
Yan, at tapos na po si Lugs mag-post at kami po ay papunta na sa Infanta. Let's go!
Let's go!
Kami po ay nasa Infanta na. At yan, nakakita na po kami ng salon. To the salon. <laughs> Charot. Hello po, good afternoon.
Pasok.
Yes, madam.
<laughs> Ayan, ako po ay magpapaayos ng hair.
Hello?
<laughs>
Ay, ito tayo, ma'am.
Sige po. Ikaw pala ay may papagupitan na iba.
Ah, doon na.
Doon na lang sa kabila.
Doon na lang sa kabila.
Ay sige, hintayin na lang kita dito, han.
Para ikaw ay dito sa ribbon. Ano ba ang gagawin sa iyo? Ribbon o anong gagawin sa
Oo nga eh. Ano po kayang ano?
Oo, iliban po natin ito, madam.
iyong
Iririban ko, han, ikaw na han at oo, medyo malapit nang pumanoy.
kailangan pong i-reband? <laughs> Magkano po ang reband po ngayon?
<laughs> Oo.
Ano, sir? Ganito na rin kahaba ito. Ika-cut natin.
Cut po natin siguro yung mga kahit mga ganito.
Yan, mga gano'n.
Kung meron kayong ano dito, madam, ribbon, tapos tapos yung color mo. Kaya yung treatment.
Hindi po ako magko-color, pero treatment pwede.
Treatment na lang siya.
Oo.
Dito ang putol mo.
Oo, mga hanggang dito lang. Mga isang bangkal lang yung mga ano. Magkano? Siguro itanongin na din natin yung price.
Charge na kita, ma'am. 2K.
2K.
Tama na yung treatment.
May kasama na po yung treatment. Ano pong klaseng treatment yun?
Ano po, yung katong Brazilian roots po.
Brazilian.
Yeah.
Ano pong name mo?
Gel po.
Jel.
Gel.
Si Miss Jel yung mag-aano sa
Sige.
Okay.
atin.
Putulan na natin, madam.
Sige po. Dito ka muna, Liz.
Sige. So, sisimulan na po si Kadilag na i-treat na nga ba? <laughs> Yan, makeover ang buhok ni Kadilag.
I-make over ang ating hair. <laughs>
Kasi papunta, ma'am, silipan na natin ng awa doon.
Ah, doon po sa kabila.
Eh, dito na tayo kasi wash muna natin ito.
Ah, sige. Pupunta.
Dito lang muna.
So itong salon ay parang bagong bukas. Parang this year din dati ito nagbukas.
Mm.
Opo, bali, dalawang branch po kami, madam.
Oo nga po, nakita ko sa post eh.
Yung isa namin doon sa may ano, paglabas na po dito, tapat po ng Shell, may second floor.
Mm. Buti pa sa kakonti ngayon ng papaayos ng hair.
Oo.
So parang 2 years na ito ay huling nagpa.
Oo, parang hindi ko na maalala pero matagal na. At gawa ng ako ngayon ay parang natatagalan. Sabi ko parang masyadong, ay ngayon ay dahil may event next week.
Mm.
Yeah.
Oo.
Ilang taon na rebond buhok?
Hindi ko na po matandaan pero siguro po almost 2 years.
Ito po.
Opo. Malakas na.
Mahaba pa naman siya. Pag naano siya. Ha?
Pag na-reband po.
Oo.
Sakto lang. Ang galing kahabahan.
Mm. Ginupitan na po si Cadillac.
Winawash lang yung buhok na.
Winawash po muna yung buhok ni Cadillac.
Maginhawa nga po. Ay.
Tapos na pong iwash ang buhok ni Cadillac.
Maganda may wifi daw.
May wifi. Yan. Ito daw pong treatment kay Cadillac ay mga 3 to 4 hours po.
Ayan. At tayo ay ibo-blower na ni ate. Kayo po yung owner?
Oh,
Ah, ito pa pala po ang owner. So tayo ay nandito ngayon sa I Care Beauty Lounge. Ito po ay isa pong branch ninyo dito sa Infanta.
opo. Ito po yung unang branch.
As of now po, unang branch. Wow. Nakakatuwa nga po. Nakita ko din po ito sa Facebook naman.
Opo, ma'am. Wala pang 1 year, nakapag-pick up kami ng pangalawang branch.
Wow, congratulations po. Ibig sabihin, maganda talaga yung ano ninyo, <laughs> salon. Kaya nakapag-put up po kagad ng isa pang branch.
Thank you, Lord.
<laughs> Binoblower na po yung aking buhok, mga kadilag. Ina-applyan na tayo ni Miss Jel ng, ano pong tawag sa ina-apply mo?
Ano siya? Hindi tatawag na ano, part 1. Yung una-unang ano.
Yung una-unang ina-apply pag ire-reband po, ano.
Yun po.
Ayaw mo ng ganun, ah.
R1.
Ah, butterfly.
Maganda ang ano, ni kulay yellow.
Depende sa hair. Ayan, pag butterfly, mahaba, anak ang buhok para nakaganito.
<laughs> Tsaka di siya masyadong amoy. Para sa akin, compare dun sa ibang ano.
Talaga mga bata ngayon, alam na alam na yung nila. Diyos ko!
Sa ibang gamot.
Diyos ko, lalo kang gaganda.
<laughs> Yun po palang ina-apply ay ginger yung ano.
Ay, yan yung ibibigay.
So parang may pagka-organic po ano yung in-apply ni.
Nina,
Luya po. Ha?
Nina Ilonggo.
Kaya pala siya ay medyo yellow.
Kaya mo, bibili tayo ng... Ikaw magbibili doon? Pinapabili ka na nila? Ay, oo, mag-awards eh. Yung mahal na ha.
Nagpapal sila Mark. Ay, si Doctor.
Di ko pa na-try magkulay ng hair.
Sa Nunoy ka sa hardware.
<laughs> Bagay din po kaya sa akin may kulay ang hair.
Tapos ay ano, baby girl, idiretso
Okay.
Ano pong ma-advise ninyo na kulay ng hair?
bumili na agad sa isang ano, may white sila doon.
Baka gusto ko sa'yo, yung may pagka-melty.
Halimbawa.
Yung ano ngayon, yung medyo trending ngayon sa color.
Paano yun?
Hindi, ganyan lang talaga.
I-bleach? Pag ganun. Ah, hindi na.
Ay, di, malaki-laki di yan.
Color na lang po siya.
Tingin ka, pero yung quality, Philip ha, na, baby girl, white.
Pwede po may ano po kayo? May yung tinginan. Tinginan.
Opo, sige.
Sige po.
White ang impact niya, ha, wag warm.
And titingnan natin mga kadilag kung makakagusto or <laughs> mapupush akong magkulay ng hair. <laughs> Di ko pa na-try pong magkulay.
Try natin to.
Try na. So, meron ditong tinginan po ng hair color at ayan.
Diyan ako na yan.
Ito ang ina-advise ni Jill.
Ipo-flower yan ng tuyo-tuyo.
Ha?
Ipo-flower yan ng ano. Oh, ano?
Parang gusto ko din magpakulay para maiba naman mga
Ano bra?
Ako na mag-blower.
kadilag.
Gara ko lang bra.
Ayaw ng
A few inches later.
Tapos ka na pala.
Para maiba.
Nagpaano lang ako lang fade.
Waiting ko.
Logs parang ano ah. Parang napapaisip ako magpakulay.
Pwede, oo. Pagpa-highlights ka.
Para bago naman han eh. Hindi highlights, kulay talaga.
Kulay, oo, pwede.
Palagay mo bagay sa akin.
Oo. Maganda.
Napakita ko po kay Logs yung inire-recommend sa akin na hair color. At ito ah, parang madami din nga ako nakikitang ganayan.
Ito. Oh, mas puputi ka pati pag ito ang iyong parang ganito rin yung kay Baby Rose ay ganyan.
Ah, first time na magpapakulay.
Maganda. Dati ako nagpakulay, ang aking kinulay ay ito.
<laughs> Tingnan natin. Ha?
Ganito.
Tingnan natin kung anong magiging result.
Yung pat-pat dito. Oo, maganda ito.
Ah, nakaka-excite.
Mas puputi ka pag
And maghihintay po tayo ng ilang minutes para dun po sa first na in-apply po sa aking buhok ko. At by di po si Logs lumabas. Sabi ko, ako'y nakisuyo ng tubig ay bumili din ng palamig.
pineapple.
<laughs> Salamat. Buka muna.
Yan dahil.
Ayoko at ako'y busog pa.
Pantanggal antok.
Nakakantok naman yung music ko.
<laughs>
<laughs> Ang ganda po, nakaka-relax.
<laughs>
Maya-maya po ay si Lugs ay pabalik din sa Nakar at merong event na Oo, ay idodokyo mo.
May event sa MDRR. Ako ang representative ni Mayor. Tapos akin babalik na lang.
Ah. Masarap nga ito, ano eh.
Pineapple.
Pineapple. Si Lugs po ay papunta muna sa munisipyo.
Oo, at ako ay pinapapunta ni Mayor sa MDRR training. Babalikan ko na lang ikaw.
Ah.
Okay.
Para di ka pati mainip.
Ah.
Chat-chat na lang kita. May wifi naman dito.
Okay, bye-bye.
<laughs> Ingat.
Meanwhile.
Mag-start nang magplansya mga kadilag ng buhok. Naplansyahin na tayo ni Miss Jel. Yan ang magandang sound trip. <laughs> Nakakawala po ng antok. Update po mga kadilag. So, bali ako po ay na-apply na nung pangalawang nilagay po doon sa aking hair. <laughs> Nabanlawan na din po. Tapos ngayon po ay lalagyan na ng hair color. Ano kaya ang magiging itsura? First time ko po talagang magkulay. Yung lahat ng buhok ay may kulay. Dati nagkulay pala ako pero yung sa dulo laang. Sa dulo ng buhok. Ay ngayon ay lahat na. At makikita ko po mamaya kung ano ang result. At si Lugs po ay naririto na rin. Fresh from munisipyo. <laughs>
Isang event ay sakto naman. Tapos kanina umuulan din. Ay sakto nung pagkatapos ay tumila na.
Oh.
Kaya ako'y nakabalik na lang.
Mm. Ako na may kukulayan na din lang tapos ay okay na. Paplansyahin na. <laughs> Oh, wala pa nga eh.
Hindi, ito ay straight.
<laughs> Ah, yung straight. Nilalagyan na ng hair color. <laughs> Tapos ilang minutes po yun?
Siguro mga 30 minutes.
Mga 30 minutes.
Pero sabi niya mag-ano siya. Mag-achieve ang color.
Mm. Yan, ako na lang din po ang natitira dito <laughs> sa salon. So, 30 minutes daw mga kadilag ibababad. Ma-achieve na mamaya yung kulay. At ako na nga lang po ang natitira ditong customer. <laughs> Ginabi na. Ngayon po ay 7:32 na. Nakikita na mga kadilag yung kulay ng konti. <laughs> Pero light lang naman po yung kulay niyan. Light.
Ayan mga kadilag.
Uli na Antipolo.
Nakita na yung kulay. Say, ganda.
Nilagyan na yun.
Musulod siya.
Brazilian na lang ina-apply niya.
Ha?
Brazilian. Bagay, bagay sa iyo.
Hindi ba daw gayon?
Ganda mga kadilag. Lalo kang pumuti diyan mamaya.
Dalawa na sila. <laughs> Malapit na pong matapos. At yan. Yan po yung kulay. <laughs> Okay na po. Thank you po. Ganda.
Ready to go, madam, bago ang flight.
<laughs> Thank you po.
Ganda.
Ganda ng kulay. Nagustuhan ko. At ano, para siyang light lang.
Ano pa yan?
Ah, mag-ano pa.
Lalabas pa yung kulay niya.
Lalabas pa po ang kulay. Ah. Ganda. Thank you po. Thank you sa I Care Beauty Lounge.
You're welcome po.
Thank you din po sa inyo.
Thank you po.
Uy, sila. Ay, na nag-ano din.
<laughs> Nakapag-overtime tuloy sila, ma'am. <laughs> Saka si Miss Jel at saka si Ate Baby Girl. <laughs> Ate Baby Girl. <laughs> Thank you po.
Yan, at okay na po ang buhok ni Cadillac. Yan, ganda.
<laughs>
Maganda siya. Yan. So yan daw ay pumuti ka sa iyong ano, kasi yan ay parang lalabas para yung kulay after ng siguro ipaliligo mo, honey.
Naya naman ako ito. Ah, wow. Thank you.
Ganda.
So, thank you so much po ulit sa I Care Beauty Lounge.
Yan. Thank you po sa inyo. Salamat po.
Highly recommended. At sila ay mababait. Tapos ayan, maganda yung service.
Yan. Dito lang po yan sa Infanta. Yan. Hanapin po ninyo I Care Beauty Lounge.
Thank you so much.
Salamat po. Ayan, at magbabayad na po si Cadillac.
Bye-bye. Bili din ako ng hair mask.
Yan. Hair mask yan.
Ay, may barya po. Wait lang po ha.
Katong pula kunin mo sa kanya.
<laughs>
Double check.
Yung red.
Ah, ito.
Para pang paano po ito, itong hair mask?
Care.
Yan po yung kapalit ng conditioner na gagamit.
Wow, hair mask.
Pang maintenance.
Yan ay pamiminti.
Pang maintenance.
So, maintenance para sa buhok ni Cadillac.
Babalik pa ng 5
Okay na po mga Kadilag, kami po ay pauwi na. Yan.
Nakapagbayad na po ako, tapos nakabili na din ng hair mask. Thank you po.
Yan.
Thank you.
Salamat po. Thank you po sa inyo.
Salamat.
Yan, pauwi na po kami mga Kadilag.
Mababait.
Salamat po.
Bye po.
9 na ng gabi.
Yun.
Anong oras tayo nagpunta dito?
Nagpunta tayo kanina ay parang mga 12.
Oo.
Mga ganyan. Kami po ay 9 na.
Hindi, alauna. Mga alauna.
Ah, mga 1. So, sulit naman na talagang take their time para mapaganda.
Kaya,
Maganda, Lugs, promise. Bagay sa iyo. Ikaw ay pumuti diyan sa iyong kulay. Tapos parang lalabas, titingkad pa daw iyan pagka iyon ng mga ilang araw. Kami po ay pauwi na, mga kadilag.
at narito na po kami sa bahay. Ako po yung naihatid na dito ni Kagwapo lang. <laughs> Thank you, Log, sa pagsama.
Welcome. Maganda kadilag ang iyong new hair, new look.
Oh, new hairstyle.
Yeah. <laughs> New hairstyle. Yan.
Maya-maya po'y paalis na din po si Lugs at gabi na. Anong oras na ay nang makapagpahinga at siya po'y galing pa sa munisipyo. Kahit walang pasok ngayon ay siya po'y pumasok. <laughs> Iyo, kala mo talaga ginagana-gana pa yung hair an.
<laughs> Yeah, ganda. Ay, papakita ko sa iyo.
Okay.
Yung haba.
Ay, oo.
Yan.
Doon. Tama lang.
Hanggang doon, kadilag. Di ba? Ang ganda.
Tapos pag sa harap hanggang doon lang.
Hanggang dito. Ang ganda.
Ayan po mga kadilag at bali yun po yung ganap namin ngayong araw. So kami po ay nagpaayos ng hair. Gagwapo lang. At bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa panonood.
Sana po ay nag-enjoy kayo and please don't forget to like and subscribe.
Bye-bye!
Bye-bye!